Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman po si ang kaibigan niyo si Jake. Sa video natin ngayon, may nabasa po ako ang article na pinaubaya na lang daw ni Tatay Digong ang kanyang kapalaran sa Diyos. According kay V P Sara. <laughs> So before tayo guys magsimula, magpapasalamat muna po ako sa lahat ng mga viewers, followers natin sa maliit nating channel. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsubaybay at suporta. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyong video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Kaninang umaga, may nabasa po akong article sa Philippine Star Online. Headline, Duterte, uh, according sa balit sa headline, Duterte no is accepting his fate. Sabi daw ni V P Sara. So, nandoon sa balita na pinaubaya lang daw ni Tatay Digong ang kanyang kapalaran sa Diyos according kay Inday Sara sang nag-usap sila ng kanyang ama. Kasi yun na daw ang kanyang destiny, no? Pero alam naman natin guys, if you can still remember, during the uh, term in presidency of Tatay Digong, may mga video po ito, ah, hindi ito gawa-gawa lang na minumura niya ang Diyos. He said, he is a stupid God. Nako po, kahit sinong tao, huwag mong babuyin at bastusin ang ating Diyos. Kahit ano pang religious organization kang uh, member, atheist nga, hindi binabastos ang Diyos, siya pa. Pero ngayon, pinapaubaya niya lang daw sa Diyos ang kanyang kapalaran. What the stupidity, no? Hindi mo binu, uh, uh, minumura mong Diyos ngayon. Ina-acknowledge mo ang Diyos kasi nandyan ka sa katayuan na nandyan ka sa I C C Detention Center, sa kulungan. Ano ba yan? And then ang kanyang anak, si Kitty Duterte, humihingi daw ng mga prayers online para daw sa kanyang kalusugan, no? Ng kanyang ama. Pero during the time na hindi naman nakalaboso doon sa I C C for his trial, wala naman. Pakontra-kontra ang kanilang mga sinasabi guys, no? Uh, furthermore, sa balita na next week daw pupunta na daw ang former na asawa ni Tatay Digong, ang nanay ni Inday Sara, makabisita doon kasi next week, March twenty-eight is birthday ni Tatay Digong, no? Ano bang araw ang twenty-eight? Tingnan natin sa computer. twenty-eight is Friday. Doon siguro Saturday, no?
And then ang kanyang mga kapatid, except for Mayor Baste Duterte kasi may, may kampanya daw sa, sila, no? So ang wish daw ni Inday Sara sa kanyang ama na stay healthy, positive lang daw, huwag magpa-stress, uh, and mag-pray lang daw, no? Nako po, ewan ko lang bang mag-pray. Siguro ngayon magpa-pray siya kasi nandoon sa sakulungan <laughs> at huwag niya niya nang murahin ang Diyos, no? So yun po ano ang masasabi natin. Kahit anong mangyari guys, no? Tao lang tayo, huwag nating bastusin at babuyin ang ating Panginoon regardless kung ano man ang ating denomination sa religion. Mahal natin yan. Kung wala siya, wala tayo dito sa lupa. Kahit ang mga achievements natin yan, hindi natin matanggap without Him. Ang utak natin, ang kaalaman natin, ang abilidad, ang wisdom, hindi natin yan maabot without the grace of the Lord. Yun lang po guys. Maraming salamat po sa inyong pagsuporta, panonood, like, share sa ating channel. Kung gusto nyo ang video nito, paki-subscribe lang po kung bago lang kayo. And always watching in our channel guys, no? So thank you so much. Kita po tayo sa susunod na video. Ito naman po ang kaibigan si Jake. Paalam.